So, good day sa inyo lahat mga partners. So, ngayong araw ay may panibagong topic at pag-uusapan na naman tayo dito sa aking YouTube channel. Okay, so ang topic natin today ay regarding ito sa neuro examination. May nagtanong kasi sa atin mga partners, no? Naging interesting ang kanyang katanungan. Ang kanyang katanungan ay regarding sa may certain number ba or may bilang lang ba ang pagtitake ng neuro exam? Okay? So, ang ibig niya sabihin dito ay kapag ka ba lumagpas ka doon sa certain number ng neuro examination ay disqualification ka na or hindi ka na pwedeng kumuha ng neuro examination. Okay? So, yan ang ating aalamin ngayon mga kapartners kung totoo nga ba o kaya yung haka-haka ninyo regarding sa certain number o pagkuha ng neuro examination. Okay? So, wag natin patagalin. Let's go! So, isang magandang araw sa inyong lahat mga partners. So, mangangamusta lamang po ako, okay? So, kamusta ang ating mga aspirant applicant dyan, okay? Sa mga nakakaranas ng pressure, problema sa online registration, okay? Ay malalagpasan po ninyo yan, okay? So, ngayong araw mga partners ay may panibagong topic na naman po tayo at pag-uusapan. Galing ito sa tanong ng ating isang kapartners, okay? So, dalawa ang bibigay natin ng kasagutan at linaw, okay? So, unang katanungan kasi niya ay regarding sa may certain number lang ba ang pagtitake ng neuro examination? Okay? Or limited number lang ba, okay, ang pagtitake ng neuro examination? Yan ang unang katanungan na dapat natin klaruhin. At pangalawa, syempre, kapag ba lumagpas tayo doon sa limitation o limited certain number ng neuro examination ay disqualified na ba? Or never ka na makakapag-take ng neuro examination sa isang bureau. Ayan. Yan ang mga topic. Yan ang topic na dapat natin na klaruhin para syempre yung agam-agam sa inyong isipan ay matanggal. Yung pangamba ninyo na kailangan pala ganito nga number lang pala na kailangan maipasa ko na. Yan. So, huwag tayong magpapapressure doon. Kaya, in this video ay bibigyan natin siya ng kasagutan at linaw. Okay, unang katanungan ng isang kapartners natin ay may certain number lang ba or limited number lang ba ang pagkuha ng neuro examination? Okay, so ang sagot ko dyan mga kapartners ay wala po. Okay? So tips ko dito, as long as pasok ang iyong edad, mga kapartners, apply lang kayo ng apply. Okay? So mamaya meron akong tips at gabay dito. Okay? Tapusin nyo ang video na to para syempre ma-motivate kayo. Okay? At syempre, pangalawang tanong niya ay related doon na kapag ka bumagsak ka doon sa certain number ng neuro examination ay never ka na makakapag-take or ma-disqualified ka na? So, ang sagot ko po dyan ay wala. Okay? Yung agam-agam ninyo ay wala doon. Okay? Wala pong limited or certain number ang neuro examination. As long as pasok ang edad po ninyo, okay, mag-apply lang kayo. Okay? At syempre, isa pang katanungan, idadagdag ko rito, yung sinasabing 6 months na pwede ka ulit makapag-take ng neuro examination. Yes po, standard po talaga is 6 months. Okay? But remember, mga partners, ang 6 months na yan, for example, bumagsak ka ngayon, okay? After 6 months ulit, mag-open ang regular quota ng bawat bureaus. Kaya pasok pa rin. Kaya huwag kayong mangamba. And dagdag ko lang dito, kapag for example, bumagsak kayo sa BJMP Neuro Examination at gusto nyo mag-apply, humabol sa PNP application, ay po pwede po yun. Iba po kasi ang process, okay, ng PNP at saka BJMP. Okay? Kaya pwede po kayo mag-apply at makapag-take ng neuro sa ibang bureau, mga partners. Okay? So, ito ang tips at gabay ko dyan sa neuro examination. Wala pong certain number. Okay? At hindi po kasi ako naniniwala na ang isang aplikante, mga partners, ay babagsak ng tatlong beses sa neuro examination. Okay? So, una, reasonable po ang, for example, bumagsak kayo ng first take sa neuro examination. Okay? May mga dahilan ito. Ang dahilan dito ay na-pressure kayo, kinabahan kayo, okay, hindi nyo masyadong naintindihan yung question. Yan yung mga reason why, kung bakit maaari kang bumagsak sa neuro examination. By the way, mga partners, meron po akong tips regarding dyan sa neuro examination, mapa-written man or oral, okay? So, please visit my YouTube channel at meron po akong mga ginawang regarding sa tips kung paano ipasa ang neuro examination. Scroll lang ninyo, hanapin lang ninyo po dyan, okay? So, mga partners, magkakaproblema lamang tayo, okay, sa neuro examination kapag ka, no? Siguro 4, 5 beses na kayo bumagsak sa neuro examination, may problema ka na po nun. Okay? Huwag na ninyong paabutin ng 3 beses na bumagsak kayo sa neuro. Umabot kayo ng 4 or 5. Kasi po, questionable na po yun, mga kapartners. So, may problema ka na kung bakit hindi mo maipasa ang neuro examination. Okay? So, tandaan ninyo, ang neuro examination, mga kapartners, ay regarding ito sa inyong sarili at pagkatao. Okay? So, paano nalalaman po yung mga kapartners? So, sa isang question, okay, situational, malalaman dyan kung paano kayo mag-react, mag-isip doon sa tanong. Ayan.
Okay? Kung paano kayo mag-action, kung paano kayo magdesisyon sa isang situation na yun. Doon nalalaman ang inyong anong meron pag-uugali kayo o anong meron kayong pagkatao. Yan. Yan ang tatandaan ninyo sa neuro examination. At syempre, isasama ko na rito yung right minus wrong. Kung hindi ninyo alam, lipat kayo sa ibang question. At kung naguguluhan kayo, huwag muna ninyong sasagutan dahil ang neuro examination, dadaan po kayo sa time pressure. Kaya pag kinabahan kayo, pag na-pressure kayo, talo ka. Okay? So yung mga partners, malinaw ng, galing na po ito sa akin, okay? Wala pong certain number, okay, ang neuro examination. But, siyempre tandaan ninyo, magkakaproblema kayo, okay, questionable na kapag ka paulit-ulit na lang kayo bumabagsak sa neuro examination. Okay? Questionable na siya. Bakit ba hindi mo maipasa sa isa, dalawa, pangatlo, pang-apat, umabot ka pa ng panglima? So, it means, no, masakit man sabihin, ay neurotic ka. Ibig sabihin, may problema ka sa iyong sarili. Okay? Hindi naman sinasabi doon na ikaw ay may something. Okay? So, ibig sabihin lang dito ay hindi mo masyadong naiintindihan yung question or may attitude ka talaga. Okay? So, tandaan ninyo sa neuro examination ay may mga reasoning yan. Okay? Nagkakaproblema tayo, sabi ko nga kung paano tayo mag-react, sumagot sa mga questions sa neuro examination. Kung paano tayo mag-reason, kung paano tayo magbibigay ng idea. Okay, doon sa question na isasagot natin sa neuro examination. No? So, yung mga partners, no, doon kayo magkakaproblema kapag paulit-ulit na lang kayo bumabagsak sa neuro. Okay? Pero, no, based on my own experience sa mga underclass namin, pwede, no, reasonable kasi yung isa, dalawa, bumagsak sa neuro exam. Pangatlo, makukuha po ninyo yan dahil unang-una, magkakaroon na po kayo ng idea. Ano yung idea na yun? Okay? Ay i-apply ninyo sa next application ninyo sa pagtitake ng neuro examination. At least, meron na kayong idea na, dapat pala ito yung gagawin ko. Ay, dapat pala ito yung aking isasagot. Okay? Para syempre, hindi na kayo bumagsak. Okay? At saka based on my own experience again, na wala naman pong aplikante na bumagsak ng paulit-ulit, mabot ng lima. Wala pong nangyayari. Okay? Isa, pangalawa, pangatlo, nakukuha na po ang neuro examination. Natural po yan na tayo ay paminsan-minsan bumabagsak, no? Pero yung experience dapat dalhin ninyo, kunin ninyo yun para syempre maging aral sa inyo, okay, para makatulong again, no, sa inyong next pag-apply. Okay? Huwag ninyo babaliwalain yung mga natutunan ninyo, yung nakuha ninyong idea doon sa una ninyong pag-take ng neuro examination. Okay, mga kapartners? So, tandaan ninyo ha, wala pong certain number. Wala pong certain number ang pagkuha ng examination. Okay? Yan nga lang, nagkakaproblema tayo kapag kapaulit-ulit na tayo bumabagsak. So, ibig sabihin nun, may problema ka na. So, dapat mong alamin kung saan yung problema na yon. Okay? At tips ko sa inyo na intindihin ninyo yung question sa neuro examination. Dahil paminsan-minsan, no, ang question, akala natin tama na yung isasagot natin. Yun na yun. Nag-decide tayo na yun na yun. Pero kung intindihin natin ay meron bad effect yung gagawin natin. Yan. Yan yung sa neuro examination, dapat mabilis yung ating understandable dyan. Okay? So, minsan, no? By the way, no, ito example. Ito example sa question, no? Maaari lang naman, possible, but example lang naman to. For example, tinanong doon sa question, no, written, is kung umiinom ka ng alak. So, syempre, no? Example lamang to, mga partners. Sinagot mo naman ay hindi. Hindi ka umiinom ng alak. Yan. So, goods. Syempre. So, in the next question ay na-encounter mo ulit, no? Different question pero isang sagot doon, no? Different way ng question pero ganun pa rin yung isasagot mo doon. Okay, sa occasion. Yan. Sa occasion is, for example, birthday, kasal, no? Special celebration, mga partners, no? Ay, nakatikim ka ba ng alak? Yon. So, ang sagot mo, yes, paminsan-minsan. Naku. So, kung babalikan mo yung question nung pinakauna, ang sinagot mo, kung tinanong ka doon sa question ay kung umiinom ka ng alak, sinagot mo hindi. Okay? So, in the other question, na-encounter mo ulit, no? Sa isang occasion, sa isang special occasion, tinanong doon kung ikaw ba ay paminsan-minsan ay nakatikim ka ng alak o napapatikim ka ng alak. Ang sagot mo ay yes. Doon, babagsak ka doon, mga kapartners, no? So, ibig sabihin noon, hindi ka nagsasabi ng totoo. Okay? So, ito intindihin ninyo yung tanong, okay? Okay, different way ng question. Okay? Yung isa situational, yung isa tanong sa'yo agad ng rektahan. No? Pero, pagka inintindi natin yung question, ay isa lang. Ibig sabihin nun, umiinom ka ng alak. Yun lang naman ang tanong. Ayan. So, syempre, hindi lang yun isang beses ha. Tandaan ninyo, minsan, iiba na naman yung tanong. Pero same sagot mo pa rin doon na iisa pa rin.
Ayan. So, ayan yun yung tatandaan, okay? Dapat tandaan ninyo yung mga tanong na dapat totoo lang tayo sa neuro examination. Okay? Kung mambobola kayo, dapat magaling kayo mambola sa neuro examination, mga kapartners. Kasi once na nambola kayo doon, tapos hindi nyo na panindigan sa next question, yari na kayo doon. Ayan. Yan yung mga dapat ninyong iiwasan at dapat relax lang kayo sa neuro examination. Huwag kayong kakabahan, mga kapartners. Tandaan ninyo na ang neuro ay para sa sarili ninyo yan, sa pagkatao ninyo yan. Okay? Kung paano kayo mag-react sa isang question. Doon nalalaman ang inyong pagkatao o ang inyong attitude, pag-uugali. Ayan, mga kapartners. So yun mga kapartners, no? Isang mabilis ang topic lamang at pinag-uusapan natin yung regarding dyan sa neuro examination kung may certain number ba. So, yan naman, no? Para matanggalan natin yung agam-agam sa inyong isipan, yung inyong pangamba na dapat ganito lang, makukuha ko na. Meron din naman pong positive side naman yung napipressure kayo regarding doon na dapat sa pangatlo, no? Dapat hindi ko na paaabutin, dapat kunin ko na sa isa. Kung hindi ko makuha sa isa, sa pangalawang take ko, makukuha ko na ang neuro examination. Dapat ganon yung ating thinking, no? Dapat positive tayo. Dapat isa, kung hindi natin makuha sa isa, sa pangalawa, dapat makuha na natin yung neuro examination. Okay? So, hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat sa mga tumututok, okay, na mga aspirant applicant natin, sa newly applicant natin, at syempre yung mga nagtatanong. By the way, okay mga partners, sa mga newly aspirant applicant natin na may gustong kayong tanungin, feel free to comment below. Okay, mga kapartners? Okay, para syempre agad-agad natin mabigyan ng kasagutan ang inyong katanungan. Okay, by the way, doon sa mga aspirant applicant natin na hindi tinatapos ang video, okay, tapusin ninyo. Para syempre maintindihan ninyo ang gusto kong iparating sa mga video na ginagawa ko. Okay, minsan kasi mga partners, nandun na nga sa video ang kasagutan doon sa tanong ninyo. Oh, itatanong pa ninyo, i-comment pa ninyo. Ibig sabihin nun, hindi kayo nanonood or hindi ninyo iniintindi yung inyong pinapanood. Okay, mga kapartners. So, hanggang dito na lamang po tayo at maraming maraming salamat sa ating mga subscribers, solid ka-partners. Okay? God bless po sa inyong lahat. Okay? At reminders and tips ko sa mga aspirant applicant natin na always be a professional.
Okay? Be a confident sa lahat ng bagay. Lalong-lalo na kapag kayo ay nag-a-apply na. <clears throat> At syempre, magtiwala sa inyong sarili kung anong kakayahan ang meron kayo. Huwag ninyo itatago ninyo. Huwag ninyo itatago yun, okay? And syempre, huwag kakalimutan yung nasa itaas. Okay? At maging mabuting tao sa kapwa. Dahil yung kapwa na yun, baka makatulong sa inyo in the future. Okay? So hanggang dito na lamang po tayo. Lagi kong sinasabi mga partners, saludo.